Magandang magandang umaga mga boss idol. So magkakabit tayo ngayon ng alarm sa Mio Soulty one two five. Uh, ito yung kakabit natin. So tara na. Kabit na natin kanina yung alarm. Tuturo ko na lang kung saan yung mga positioning niya. Yung yellow wire natin papunta sa dark brown. Dark brown. Yellow to dark brown. Tapos yung susunod is yellow to dark green naman. Yan. Tapos yung next color natin is yung black, yung ground. Black to black naman tayo. Body ground. Tapos yung kill switch natin, ito. Yung white with lining na blue. Gray, white with lining na blue. Ayan po yung mga wire natin. Tapos yung blue na wire naman natin ng alarm papunta sa ito, sa blue na may lining na white. Ayan. Negative trigger kasi siya kaya tinanggal natin ito. Yung kulay gray, tatanggalin natin yan. Tapos yung gray, ilalagay natin dun sa color black. Ilalagay natin sa negative or sa body ground natin. Tapos sa harapan, magko-convert din tayo sa may push button. Ayan, yan, yan. Medyo mahirap mag-focus eh. Ayan. Yung kulay black, tatanggalin natin. Tapos dudugtungan natin, itatap natin sa green na may lining na yellow. Ayan, para maging positive trigger siya. Ayan, tapos yung red ko niya, lagay na lang natin sa battery. Uh, Mio Soulty alarm installation. Lock natin. Tapos, <laughs> first warning. Siya mo lang, depende dyan ko ano. Second warning. Tapos, off. Start engine. Yan. Tapos off natin. On natin ulit. Jay susi boss. Ah. Natin susi. Mo may start ato eh. Hindi mo may start. Pagkakuan natin. Tapos switch engine. Tapos off.
Tapos hazard. Ah. <laughs> Okay na, boss.